So, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, at magandang araw sa ating lahat. At nandito po tayo sa ika-32 na yugto ng ating CLF Prayer and Fasting for the Nation. And yung tema na meron po tayo dito, yung pag-uusapan natin is yung about sa kwento ko, about sa pagdidisipulo. So, yung sa discipleship na iniatas sa atin ng Lord na kailangan natin gawin na magdisipulo tayo, ganon. So, bago tayo mag-start, syempre, mag-pray muna tayo, humingi muna tayo ng guidance kay Lord para sa short devotion na ito. So, ayan, let's bow down our heads, close our eyes and feel the presence of our Lord. Lord God, maraming salamat po sa araw na pinagkaloob niyo po sa bawat isa na ito po yung parang naging program, Lord God, naging way mo itong devotion na to, Lord God, yung prayer and fasting na merong na isinisagawa, Panginoon, ng CLF. And I'm so thankful, Lord God. We're thankful na merong ganito para araw-araw, Panginoon, sa aming pang-araw-araw ay palagi ka naming naaalala, Panginoon, ng iyong mga salita, Lord God, ay aming napapagnilay-nilayan. At Panginoon, sa mga oras na ito, sa mga manonood, Panginoon, naway bigyan mo sila, Panginoon, ng knowledge and understanding para po sa diskusyon na ito, Panginoon, para po sa isi-share kong devotion. And maging sa akin, Panginoon, ibigay niyo po sa akin ang guidance na need ko, Panginoon, na ikaw lang, Lord God, ang mga salita mo lamang ang aking maipahayag, Panginoon, at wala nang iba. And Lord God, i-guide niyo po kami para po sa devotion na ito. Naway mas lumalim pa po ang relationship namin sa inyo dahil dito sa prayer and fasting na meron ang CLF, Panginoon. Naway maging na magpatuloy ito, Panginoon, at maging way mo ito, Lord God, para ma-share, Panginoon, yung mga salita mo. In the mightiest name of Jesus, amen and amen. So, ayan. So, again, yung topic natin is about doon sa discipleship. So, for me, ang pag-disciple is, eto personal, more on personal ang parang i-share ko sa inyo dito na for me, yung pagdi-disciple is yung pag-reach out natin dun sa mga tao na feeling natin is yung parang need nila ng guide or parang need nila ng smaller circle para, alam mo yan, mas ma-share nila yung thoughts nila. Kasi, di ba meron tayong Sunday service and doon parang may sermon, ganon, tas doon nagpe-preach yung mga pastors and we don't have enough time or Para mas lalo pa nating parang magtanong tayo, ganon. Kaya nagkakaroon tayo ng mga discipleship. Meron tayong dinidisipulo para sila yung tataniman natin directly. So, kunyari ako, di ba, parang ako, naisipan kong parang need ko or sabihin natin, calling natin yung mag-disciple. So, sa pagdi-disciple kasi, ang ano ko doon is parang magsisimula siya as small. For example, kami sa family, ganon. Kami muna ang family na to, kaming magka-anak na ganto. And doon sa pagdi-disciple is nakakapag-share tayo ng mga parang kuro-kuro, ganon. Nakakapag-brainstorm tayo doon sa mga, or napapagnilayan pa natin yung salita ng Diyos. And kung maalala natin na ang Great Commission ng Lord sa atin is yung nasa Matthew 28, verse 19 to 20. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age. So, di ba, kung hihimay-himayin natin to is malawak siya. Dito sa pag-disciple natin is isinishare natin yung parang mga experiences natin, ganon, and makakapag, ano yun, parang magagabayan natin yung bawat isa. So, kunyari ako, di ba, may dinidisciple ako, tapos, kapag siya may problem, ganun, pwede siya makapag-open up sa akin, tapos, pwede namin palakasin yung bawat isa. Ganun yung thought para sa akin ng discipleship. So, it's more, mas close siya, closer siya, na discussions, ganun. So, doon tayo pwede makapagtanong-tanong. So, ayun. At ako naman, personally, di ba ang topic natin ngayon is yung ang aking kwento ng pagdidisipulo. So, ako, honestly, is, syempre, wala pa akong D5, ganon. Pero, I could say na nakakapag-share ako ng Word of God sa, minsan, di ba, sa youth, ganon, or kaya sa mga discussions sa church. And ngayon, na medyo nabibisi ako sa school, is sa school na medyo natutuon yung ano ko. And I'm doing my best para ma-share yung knowledge ko about About Bible, about God, na masaya yung times na merong isang time na parang nag-uusap-usap kami about sa Bible, gano'n, na parang ang dami naming question, kumbaga, na may times na pati ako napapaisip, oo nga, no. So, dun ko nalalaman na yung discipleship is mahalaga para yung mga question natin gano'n is pwede natin masagutan, gano'n. So, doon sa school is may times, syempre may times na hindi talaga maiwasan yung parang lokohan, gano'n. Pero I'm happy na meron akong mga classmate na napapag-sharean ko ng Word of God, kahit pa konti-konti lang, di ba? Hindi naman natin kailangan i-rush na I know doon sa mga sinishare ko na Word of God, na mga motivation, na mga word, gano'n, na mga <laughs> sentences, is alam ko, nabubuhayan sila or nabuboost yung ano nila na mas maging malapit kay Lord, gano'n. Kasi I know naman ang bawat tao is meron niyang sariling faith kay Lord, even though iba-iba kami ng religion, di ba? At least, di ba, yung thought ng relationship more than the religion itself, di ba? Ganon, religion. So, dun ako natutuwa kasi kahit papaano is, di ba, nakakapag-share ako, di ba, kay Fiona, ganon. Nakakapag-share kami ng mga experiences namin. And kahit, alam ko, kahit sa ganoong paraan lamang, is nakakapag-disciple na ako or nakakapag-disciple na tayo. Basta pahapyawan nyo lang yan. Kasama niyo naman si Lord, di ba? Kasama, sabi dito dun sa Matthew 28, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always, to the very end of the age. So, hindi ka iiwan ni Lord sa journey mo dyan sa pagdi-disciple. So, kagaya ko na youth pa lang, di ba? It's better na mag-start ng ganito na kasi hindi lang naman tayo pwedeng puro sa church lang, di ba? Ang pagdi-discipleship is more doon sa outside na church. Kailangan natin makapag-reach out ng mga tao na yung mga lost souls is kailangan natin silang makuha, ganon. At maituon natin sila kay Lord. And ayun yung pinaka din main goal ng discipleship. So, ako, ganun yung ginagawa kong practice. And napag-usapan, eto pa, isa pa, ang napag-usapan din namin sa SC is yung praise and worship and pag-share ng Bible verse every Monday na after flag ceremony. Kasi may flag ceremony kami every Monday. So, it's an opportunity na mag-share kami ng Bible verse para mag-start yung week nila ng, alam mo yan, parang meron silang encouragement from the Word of God na makakatulong yun sa kanila para mas lalim pa yung relationship nila kay God, para mas lumawak pa yung knowledge nila about sa Word of God. So, ayun, I hope na ma-approve yon and siguro naman, I think ma-approve naman yon, di ba? And kasi gusto rin namin mataniman yung mga paterian or yung mga students na ganon, magkaroon sila ng habit to read the Bible, ganon, kapag nilay-nilayan yung mga salita ng Diyos. So, doon sa mga simpleng works na yon is, I think, nakakapag-disciple na ako. And unti-unti yan, I trust in God na unti-unti yan is, unti-unti natin yan makukuha, ganun. And ganun lang dapat yung maging thought, yung maging thinking natin as a Christian, na meron tayong commission, meron tayong great commission, meron tayong isang great commission sa lahat ng mga parang iniutos ng Diyos, meron tayong one great commission, and that is to go out, go therefore and make disciples of all nations. Pwede tayong mag-start sa small, kasi lahat naman mag-i-start yan sa maliit lang. And hanggang sa sumunod ng sumunod ng sumunod, dadami ng dadami. And what reward yung makukuha natin doon, diba? Pero wag natin isipin yung reward, but isipin natin magkaroon tayo ng pure heart na to help others, to reach out doon sa iba. So, ayun lang yung short na naging parang kwento ko about sa pagdi-disciple. And I pray din sa bawat isa na may mga dinidisciple dyan na maging successful in Jesus' name yung D5 nyo or kahit ilan man kayo dyan, di ba? Meron pang sinabi sa Bible, kahit ilan pa kayo dyan, God is with you, ganon, di ba? <laughs> Nakalimutan ko lang yung Bible verse, but ayun yung thought nung verse na yun. So, pag kayo mapapanghinaan ng loob kung hindi kayo sa tingin nyo parang hindi nyo kaya, hindi nyo kaya mag-reach out sa iba, humingi tayo ng strength kay Lord. So, for this moment, humingi tayo ng strength kay Lord para ma-reach out yung others or yung mga lost soul, di ba? So, ayan. At <laughs> dun po nagtatapos yung ano natin, short devotion natin about sa kwento ko ng pagde-disciple. At, ayun, so, mag-pray na tayo. Pag-pray natin magkaroon tayo ng heart, magkaroon tayo ng heart na mag-disciple. Kahit pa konti-konti lang yan, fighting tayo dyan, di ba? Hindi natin susukuan yan, kahit isa man yan, hindi natin yan susukuan.
Maidala natin siya sa tamang landas, diba? Magpagamit tayo kay Lord, diba? So, ayan, let's pray again. Let's bow our heads, close our eyes, and feel the presence of our Lord. Lord God, pinupuri ka namin at sinasamba ka namin. Lord God, pangalan mo lamang ang aming sinasamba, Panginoon, ang aming dinadakila, Lord God. Ang pangalan mo lamang ang aming itinataas, Panginoon. And Panginoon, nagpapasalamat ako dahil ginamit mo ako, Lord God, para ma-share ko yung kwento ko about sa pagdi-discipleship. I know, Panginoon, maliit pa lamang ito. Nag-i-start pa lamang, Panginoon, yung pagdi-discipleship ko. At Lord God, alam kong nandyan ka parati para sa amin, Panginoon. At bigyan mo kami, Panginoon, ng puso, Panginoon, para makapagdisipulo, Panginoon, para ma-share yung word mo, Panginoon, sa mga simpleng events, Panginoon, na ginaganap isinasagawa, Panginoon, ng church namin, Panginoon, sa mga simpleng D5, Panginoon, kahit tatatlo man yan, dadalawa, Lord God, you're always right there, Panginoon, sa tabi ng bawat isa para i-guide kami, Panginoon. Isa man yung dinidisipulo namin, Panginoon, pero I know, hindi ka tumitingin sa number, Panginoon, but tumitingin ka doon sa heart namin, Panginoon, para i-share yung word mo, Father. And we're so thankful, Panginoon, na ginagamit mo ang bawat isa para makapag-disciple, Panginoon. Marami na ang nag-testimony about sa pagdi-discipleship nila. And we're very grateful, Lord God, na merong mga ganong nangyari na ang bawat isa, Lord God, is merong mga experiences, meron silang actions and works na ginagawa, Panginoon, para ma-share yung word mo. And nawa, Panginoon, is magpatuloy ito and hindi, Lord God, masayang yung efforts ng bawat isa, Lord God. Kasi we claim, Lord God, the victory na save na namin, Lord God. Na-save na natin, Lord. Na-save mo na, Panginoon, yung soul na yon, Panginoon, na dinidisipulo namin, Lord God. And in Jesus' name, Father, na yung mga D5 na yan, dadami ng dadami ng dadami, Lord God. In Jesus' name, Father, na yung pagdi-discipleship namin, Panginoon, is mas lumago to the point na, Lord God, sa church is punong-puno na, Lord God. And ayun, Lord God, yung mga dinisipulo namin, Panginoon, na nag-gather na namin sila, Panginoon, at sama-sama kaming nagpupuri at sumasamba sa iyo, Panginoon. And Lord God, humihiling ako, Panginoon, ng Ng fire, Lord God, sa heart ng bawat isa na makapag-disciple, Lord God, na ma-share yung word mo, Panginoon. I pray, Lord God, for the guidance and protection ng bawat isa, Panginoon, sa aming pang-araw-araw, Lord God, sa bawat battle na kinakaharap ng bawat isa, Panginoon. You're always right there, Panginoon, para ipagtanggol kami at ipaglaban kami, Panginoon. Bigyan kami ng courage and motivation, Lord God, sa aming pang-araw-araw, Panginoon. Muli, Panginoon, pinupuri ka namin, sinasamba ka namin araw-araw, Panginoon. We praise you, we worship you, Lord God. We exalt your name. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen and amen and amen. So, ayan. At God bless po sa mga nagde-D5 po dyan, mga nagde-discipleship. I hope na mas dumami pa po kayo. In Jesus' name, dadami yan. Bye. Bye-bye.